Bago pa man tuluyang matapos ang araw na ito, manalangin tayo. Bumaling tayo sa Panginoon at pananalangin upang makamit natin ang panatag at mahimbing na pagtulog ngayong gabi. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon, ihanda ang sarili sa pagtulog. Alisin ang anumang maaaring makaistorbo sa panahong ito ng pananalangin. Humiga sa pinakakomportableng posisyon. Ipikit ang mga mata at marahang huminga. Damhin ang bawat pagpasok at paglabas ng hangin sa iyong ilong at baga. At sa bawat paghinga mo, unti-unti mo nang binibitiwan ang iyong mga iniisip at alalahanin. Tanging ang pagdarasal at pakikipag-ugnayan lamang sa Diyos ang siyang nasa isip, puso at diwa mo sa panahong ito. Wala nang iba. Sa bawat paghinga mo, damhin mo ang unti-unting paggaan ng iyong pakiramdam. Pakiramdaman mong gumagaan na ang iyong mga balikat, lumalambot ang iyong kalamnan, at nararamdaman mong lumuluwag na ang iyong kasukasuan. Hayaan mong yakapin at balutin ka ng katahimikan, ng kapanatagan, at ng kaginhawaan. Habang patuloy na humihinga sa malumanay na paraan, hayaan mong ipadama ng Diyos ang kanyang mapagkalingang presensya. Panginoon ko at Diyos ko, isang araw na naman ang lumipas sa buhay kong itong Ikaw ang siyang nagbigay. At narito ako ngayon, handa nang magpahinga at matulog upang paghandaan naman ng may panibagong pag-asa ang bukas na darating kung iyong mamarapatin. Panginoon, bigyan mo ako ng panatag na kalooban nang mahimbing akong makatulog ngayong gabi.
Panginoon ko at Diyos ko, naniniwala at nananalig ako na naririto ka at kapiling ko sa mga sandaling ito, na nakikita mo ako at iyong naririnig ang aking mga daing, mga kahilingan at mga panalangin. Marapatin mo sanang maging mabunga ang panahong ito ng aking pananalangin at pakikipag-ugnayan sa iyo. Pawiin mo, Panginoon ko, ang aking mga alalahanin na gumugulo sa aking isip, puso at diwa. Ipadala mo ang iyong pagtulong, Panginoon ko, nang makaranas ako ng tunay na kaginhawaan at kapanatagan na alam kong ikaw lamang ang makapagdudulot, wala nang iba. Kaya, Panginoon ko, nagsusumamo ako sa iyo. Ikaw nawa ang maghari at manahan sa aking puso, sa aking isip, sa aking diwa at buong pagkatao. Pakinggan at pagnilayan ngayon ang salita ng Diyos. Damhin ang bawat salita na siyang nakapagbibigay sa atin ng kapayapaan, kapanatagan at kaginhawaan. Mula sa Salmo 23. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang ng anuman. Tulad ng tupa, pinagpapahinga niya ako sa masaganang damuhan. Patungo sa tahimik na batisan, ako'y kanyang inaakay. Panibagong kalakasan ako'y kanyang binibigyan. Pinapatnubayan niya ako sa tamang daan upang siya'y aking maparangalan. Kahit dumaan ako sa pinakamadilim na libis, hindi ako matatakot dahil kayo ay aking kasama. Ang dala niyong pamalo ang sa akin ay nag-iingat. Ang inyo namang tungkod ang gumagabay at nagpapagaan sa aking kalooban. Ipinaghanda niyo ako ng piging sa harap ng aking mga kaaway. Pinahiran niyo ng langis ang aking ulo, tanda ng iyong pagtanggap at parangal sa akin. At hindi nauubusan ng laman ang aking inuman. Tiyak na ang pag-ibig at kabutihan niyo ay mapapasa akin habang ako'y nabubuhay. At titira ako sa bahay niyo, Panginoon, magpakailanman.
Panginoon ko at Diyos ko, Ikaw ang aking pastol. Ngayong hindi ako makatulog, nakikiusap akong hayaan mo akong makapagpahinga sa iyong piling. Naniniwala akong Ikaw, Panginoon, ang siyang tanging makapagdudulot ng kapanatagan at kapayapaan sa akin. Hindi lingid sa iyo na maraming problema ang gumagambala sa isip at puso ko ngayon. Kaya kumakapit ako sa iyo, Panginoon. Tulungan mo ako at hayaan mong makapagpahinga ako ng lubos. Pagaanin mo ang aking kalooban, Panginoon. Ipadama mo sa akin ang iyong pagtulong at pagmamahal nang makaya kong magpatuloy sa buhay sa kabila ng problema, paghihirap at kawalang katiyakan. Hayaan mong mapanatag ang aking kalooban. Magkaroon nawa ng katahimikan ng aking puso at diwa. Bigyan mo ko ng kalakasan nang maharap ko ang mga pagsubok sa buhay na ito. Panginoon, alam kong makatutulog ako ng payapa at ng mahimbing dahil binabantayan mo ako. Ang sabi mo pa nga sa kasulatan, ako mismo ang sasama sa iyo at bibigyan kita ng kapahingahan. Alam kong hindi mo ako bibiguin, Panginoon. Ngayong gabi, Panginoon, dalangin ko na magkaroon ako ng mapayapa, mahimbing, at panatag na pagtulog. Amen. Sa iyong mga kamay, O Jesus, ipinagkakatiwala ko ang aking buhay. Ngayong ako'y matutulog na, ingatan mo ang aking kaluluwa at iligtas kami sa lahat ng kasamaan hanggang matamo namin ang buhay na walang hanggan. Amen. Sa awa ng Diyos ay mamayapa nawa ang kaluluwa ng lahat ng tapat na yumao. Amen. Kapayapaan kailanman ang igawad ng Maykapal sa mga yumaong ating mahal. Sila nawa ay silayan ng ilaw na walang hanggan. Amen. Gawaran nawa tayo ng makapangyarihang Diyos ng gabing panatag at mapayapang pagkakatulog. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon, matutulog ako ng mahimbing, panatag at payapa sa piling ng Panginoong aking Diyos.